De Jesus, Michael Magno. Yan. So, salamat po at kahit papaano hindi kayo bumitaw dito sa ating FB Live na meron tayong mga importanteng mga mensahe. At the same time, yung ating announcement ng winners ng ating video making contest. So, ito si Benny Sagra, magandang gabi sa iyo. Tapos, taga Barangay 49, si Athena Bravo, magandang gabi po, no? Kakagaling lang po namin dyan last week sa inyong barangay. Michael Magno ng Barangay 176, Bagong Silang. So, nung Sabado po, nandiyan po kami sa inyong lugar. Okay, siguro habang ang agenda naman natin ngayon, primarily is yung Caloocan Matters, tsaka yung announcement ng ating winners ng video making contest na medyo maganda rin yung mga prizes dito, no? Pero siguro bago pa dyan, may konting ano tayo, no? Mga kwentuhan tungkol sa mga nangyari sa national. Alam naman natin kahapon na medyo mainit yung usapin tungkol dun sa Senate hearing na kung saan dumating dun si Digong, no? At talagang full force yung kanyang mga kaalyado sa Senado. Pero ito po, ang isang importanteng mensahe ay yun pong transcript of records or transcript of stenographic notes nung hearing kahapon ay naisumite na po natin sa ICC at officially na-acknowledge na po yan. Kaya yung mga admissions po ni Digong, eh dagdag yun ulit doon sa mga ebidensya laban sa kanya. So palagay ko, i-welcome ng mga kababayan natin yung balitang yan. Again, doon po sa mga late na pumasok, ganun nga po ang ating first important message dito sa gabing ito ay yung transcript doon sa hearing kahapon sa Senado ay officially na-transmit na po natin sa International Criminal Court at ito po ay duly received, no? Kaya again, dagdag ito sa napakarami ng ebidensya laban sa kanya. Ngayon, yung mga katanungan kasi kung Ano bang mangyayari dito? Kailan ba ito lalabas? Eh, talagang ano, no? It is a waiting game. Wala na po sa kamay natin kung kailan ito lalabas kasi yung pre-trial chamber na ang nagpapasya nito ay yung mga huwes ng ICC, ay sila po ang magde-decide dito. Okay? So, ayan. Okay. Sa lahat na mag-share nito live, hindi kayo mawawalan. Magbibigay po tayo ng mga Magdalo t-shirts, no? So, yan po. Doon po sa mga mag-share nitong ating FB Live, eh, bibigyan po natin mga Magdalo t-shirts at nakamonitor po yung ating mga kasama para talagang masakatuparan po ito. Okay. Tapos, meron po, no? Okay. Good evening, watching from Barangay 172, si Marlene Cinco Cruz. Shout out po sa inyo. Diyan po sa Urduja. So, in the coming week po, dadaan po kami dyan sa inyong barangay. Ngayon, ano ba ang una natin is itong winners na itong ating video making contest. Una muna, ipe-play natin yung order ng mga nanalo. Maganda po kasi itong mga ano, no? Well, una-una, congratulations sa lahat ng mga sumali dito sa atin. Ang naging pasya natin, in addition to dun sa prizes na na-announce early on, yung mga hindi aabot sa top 4 ay lahat po meron silang consolation prizes. Okay. So, sige. Unahin natin ang fourth place. Yan.
Ilang volume?
Teka lang, Mayor. Pwede po tayo magsalita.
Ah, pwede. Pwede kang magsalita. Hindi.
Opo, opo. Saan itong ano nito? Nawalan ako ng monitor na to. Mayor, pwede mabigyan ng reaction niya.
Ano?
Naka-off.
Okay. Ano?
Naka-off naman yung mic natin. Pwede mabigyan ng reaction niya.
Pwede ko magbigay ng reaction?
Putol. Ha? Putol. Putol talaga siya. Ayun talaga.
Hindi. Ano yung gagawin ko?
Pwede mabigyan ng reaction niya.
Anong reaction?
Nagustuhan ko yung ganito kasi medyo may something na ano eh, pinakita niya yung problema talaga ng Caloocan. Grabe yung ano eh,
Eh, something, something.
something, something, may.
Gusto ni Sir Guy
Hindi, hindi.
Tapos Mayor, Mayor,
Magdalo. Ano sir, lagyan ko na audio?
Ha? Hindi.
Yung audio niya. Gusto mo rin.
Hindi, hindi, hindi.
Mayor,
Kasi ito lang eh, andito naman eh, number 4 eh.
Mayor, tumawa ka naman.
Oh, ay, di ba?
Sir, gusto ni Sir Guy nakikita yung Magdalo.
Matagal na nilang pinaproblema yung pagtawa niya. Diba? Matagal na debate na yan, Mira, di ba? 20 years na yan, away. Okay, so, ano, okay ba yung announcement ko? Kasi habang nandun tayo sa taas, pinorward ko na eh, nirelease nila eh.
Galing na.
<laughs>
Kita niya, sabihin ko kay Sir.
Pero hindi naman sila ano, yung mga dito.
Sir, masusunod na sabi niya.
<clears throat>
Magdalo daw.
Okay.
Kita.
50 seconds. May kwarto siya. Bigyan mo na reaction, Mayor.
Okay.
30 seconds. May umiiyak na bata at narinig dyan.
Nantay.
Hindi na.
Basta hindi ko lang sasabihin na pasensya na po dun sa bunso ko. <laughs>
5 seconds. 4. Stand by. Alright. Mayor.
Okay. So, yan po yung ating fourth place winner na si Miss Niana Pascual. No? So, alam na ni Miss Niana ang kanyang premyo at hindi na natin i-announce yun dito sa ating live. At i-message na lang po kayo no ating mga kasama at ano po, para kung paano nyo maklaim itong inyong fourth place prize. Ngayon, magandang yung naging mensahe ng kanyang video kasi talagang inano niya, no? Ni-raise niya yung issue ng baha at meron siyang mga proposal. At ito, ang ginawa niyang ehemplo, yung ginawa sa BGC, which is pwede nating i-replicate. So, isa po yan sa mga policy alternatives na iniisip natin to address yung problema ng baha sa Caloocan. Ngayon, ang komplikado lang kasi sa situation sa Caloocan ay iba-iba yung lugar, bawat ibang lugar, iba yung problema ng baha.
Nawala na audio. Wala. Wala. Standby lang. Sige po.
Okay. So yan po. Meron ng volume? Meron na? Naka-mute.
Medyo delayed din. Delayed.
Saan ako nawala? Simula na una.
Sa BGC, Mayor. BGC.
Okay na?
Ano ba nawala? Okay na daw, Mayor.
Okay. So, yun po, no? Itong video ni Miss Niana, kaya natin nagustuhan kasi isa dun sa mga hinighlight niya na problema, yung problema ng baha. At hindi lang niya sinight yung problema ng baha, kung hindi, meron din siyang binigay na solusyon. Ginawa niyang example yung sa BGC at kung paano ang ginawa doon. So, isa po yan sa pwedeng solusyon sa problema ng baha sa Caloocan, pero doon kasi sa Caloocan, iba't ibang lugar, iba't ibang source ng baha. Kaya yun ang ilan sa mga pag-aaralan natin. Depende yan. Yung iba kasi, obstruction lang ng drainage system. Yung iba naman, kailangan ng flood water detention system, kagaya nung ginagawa doon sa BGC. So, lahat po yan ay explore natin. Bottom line, susolusyonan natin yung problema niya. Ang isa pang sinite niya rito, yung sa school supplies. Kasi kakaunti lang talaga. No? So, yan po. Duly noted po. Sabi niya, sa ibang mga lungsod sa Metro Manila, merong mga uniform, sapatos at iba pa. Kaya yan po ang gagawin natin. Dito naman po, isa pang sinite niya yung employment opportunities. Kasi talagang sa Caloocan, source siya ng labor sa Metro Manila, pero yung kanilang employment ay sa iba't ibang lungsod. Umaabot pa sila ng Pasay. Oo. So, kung may tanong po sila, ay ilabas nyo lang po sa comment section natin, ano? Para masagot natin. Okay.
Mayor, may nagtatanong dito sa ano, sa TikTok. Mayor, ano daw pong solusyon niyo para sa baha? Sunod-sunod daw po yung pagbaha sa Caloocan. Ano daw pong solusyon niyo yung gagawin pagka naupo po kayo?
Gaya nga nung na-mention ko, yung kagaya ng sistema na ginagawa nila doon sa BGC at iba't ibang developed na bansa, yung flood water detention system, na kung saan ito ay merong malalim na hukay sa ilalim, no, ng whether daan o kung anumang lugar. Tapos doon muna pumupunta yung flood water, tapos pagka medyo maganda na yung panahon ay slowly pinapump po palabas yung flood water. So isa po yan. Pero meron kasing ibang mga area sa Caloocan na simple lang yung source ng or ang naging sanhi ng baha. Yung iba, ano lang, na block lang yung ano, may obstruction lang dun sa drainage system, dun sa mga culvert. So, kailangan lilinisin yon, aayusin yon. Pero, pagka hindi kasi sinusolusyonan o pinag-aaralan yung problema, hindi ho mawawala yung problema. Kaya, yan po. Marami din yung ibang areas na may kailangan ng catchment. And of course, ang isang problema dyan, billion-billion po ang ginastos or ang pondo na inallocate para sa flood control projects ng Caloocan, Pero since hindi nasolusyonan ito, eh malamang sa malamang eh, sa bulsa po napunta yung mga pondo para dito. Ayan. Okay. So, next natin ipi-play yung third place winner dito sa ating video making contest. Ang theme kasi nitong video natin, video making contest, is kung ano ang inyong gustong baguhin sa Caloocan. Kaya yaan ang nilalaman ng mga video. Ang criteria niyan, ano yung relevance dun sa theme na yon, anong gusto mo baguhin sa Caloocan, then kung paano ito nilahad yung mensahe na to, and finally yung creativity and emotional impact pagka pinanood mo yung video. So, yun. Congratulations kay fourth place winner, Miss Niana Pascual. Ngayon, punta na tayo sa third place winner.
Dapat sinabay ni Mayor sa Q&A.
Sana'y mabago.
Sa Q&A.
Magro-road widening, pero pagkatapos ay gagawin lang pala mga garahe.
Yung bawal ng Q&A. Pagka pang piniplay, pinapaliwanag ni Mayor kung bakit yan ang nangyayari. Sinasabay ni Mayor kagad doon. Kasi yun yung atake, climax.
Mga garbage truck, hindi dapat lumiliban sa pangongolekta upang hindi
Sound effects, mga ganun. Papalakpak.
Bababa.
maipon ang mga basura.
So maglagay ng sound effects, Mayor?
Mga lansangan,
Na?
Maglagay tayo ng sound effects.
ginawa na pong parkingan.
Hindi ko alam. Okay na siguro.
Hindi.
Kaya wala nang maayos na madaanan
Pag sinabi na may corruption, <laughs>
Oo,
ang mga
Oo,
yung mga parang pagtitripan lang
sasakyan.
maganda eh.
natin. Oo,
Yeah.
wow.
sabi sa'yo.
Pag sa'yo meron ganun po.
Eh, ni Mayor, eh, susunod lang ako kay Mayor.
At makikita niyo naman, ang ating mga sidewalk,
Okay.
Susunod lang yan siya sa'yo.
Pang ano na lang.
wala na pong madaanan.
<laughs> Teka.
Para matawa rin siya. Automatic yes.
Maging sa mga palengke, ang sidewalk, wala na. Kaya ang mga tao, naglalakad na sa gitna ng kalsada.
Manood kaya sa video ni Mayor Sonny. Please.
Hindi ng mga sasakyan. Ikaw na ngayon.